Walang nasawi o sugatan sa paghagupit ng bagyong Carina sa Taiwan ayon sa Department of Migrant Workers. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Nagmistulang dagat ang bahaging ito ng Kaohsiung City ng Southern Taiwan dahil sa tubig baha. Lumutang din ang mga basura. May ilang mga sasakyan din ang tumirik. Halos abutin naman ng baha ang mga computer sa cashier area ng convenience store na ito. Ito ang video ng sitwasyon sa ilang lugar sa Taiwan matapos manalasa ang bagyong Carina o Typhoon Gaemi na ipinadala ng isang O F W sa Taiwan sa P T V News.
Malakas po ang bagyo rin eh. Ang, ang akala lang po nila na hindi bumabaha dito sa Taiwan. Bumabaha rin, parang Pilipinas din.
Kwento ni Nina, sa walong taon niyang pagtatrabaho sa Taiwan bilang caregiver, isa ang bagyong Gaemi na pinakamalakas na kanyang naranasan doon. Suspended rin daw ang mga pasok sa trabaho at eskwelahan, bawal din ang lumabas ng bahay.
Pilipinas, ano, huwag lalabas, huwag talagang lalabas eh.
Ah.
Kasi alam naman ng patakaran dito. Kasi mahigpit dito masyado kapag mga ganyan. Pag sinabing hindi pwede, hindi pwede.
Oo. May mensahe naman siya sa pamilya niyang nasa Lucban, Quezon. May mensahe po ba kayo?
Eh, huwag po silang mag-aalala sa akin kasi okay naman po dito sa Taiwan. Mas safety naman po.
Sinabi naman ni Migrant Worker Secretary Hans Leo Cacdac na bagamat walang naiulat na nasawi o nasaktan na O F W sa Taiwan, patuloy pa rin ang kanilang pagmomonitor sa sitwasyon doon. Sinabi rin ni Cacdac na katuwang ang Manila Economic and Cultural Office o MECO, binuksan na ang tatlong migrant workers offices sa nasabing bansa at nagpapatuloy ang pakikipag-ugnayan nito sa mga Filipino community doon para sa agarang tulong. Narito naman ang mga hotline at iba pang mga uri ng komunikasyon para sa mga O F W na nasa Taiwan at para sa kanilang mga mahal sa buhay na nasa Pilipinas. Samantala, payo naman ni Representative Marissa Del Mar Magsino ng O F W Party List sa mga O F W sa Taiwan na maging handa at makipag-ugnayan sa mga opisina ng D M W at MECO doon. Batay sa tala ng D M W, may higit anim na libong manggagawang Pinoy sa Taiwan. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.